Isang masayang araw po. Ito ang ating ginagawang expansion area. So pakainan po muna ang gagawin. Dalawa po yan. Dito po natin ilalagay yung bakod na harang ng dalawa pang mas maliit na kulungan. Ito po ang magiging bakod natin. So ito po yung isang kainan. Maglalagay po tayo ng mga 15 to 25 heads ang bawat kulungan para po mas madaling may out yung mga laman natin pag malalaki na. So i-classify na po natin ang mga palakihin. Yung mga malalaki po magkakasama, yung mga medium magkakasama, yung mga small magkakasama. Unlike po dito sa dati nating gawi na lahat ng magkakaedad pinagsasama-sama lang natin. Meron pong mga fast grower, meron pong mga slow grower, kaya kuminsan hindi po natin may out kagad at malinisan ang ating kulungan dahil po naiiwan pa yung mga slow grower. So ngayon po, kung halimbawa marami ang mga palakihin natin, pagsasamahin po natin ng ganyan sa una, pero pag na-harvest na po at may iwang mga slow grower, ay ihiwalay na natin sa mas maliit pong pen katulad nito. So 25 heads na lang po ito. May kaibigan tayong nakiusap, kumuha po ng isang litsunin. Yung mga 5 hanggang 6 po ay tatabi natin pang dumalaga. At the rest po ay i-out na natin na litsunin next week. So next week po, maki-clear out na ang pen na ito. Kaya medyo rush po ang paggawa namin sa isang pen na ito. Dito ko po muna ilalagay yung matitirang mga pandumalaga. Paiidarin po natin bago natin isama sa bulugan. Kasi po ang mga ito ay July pa. Pwedeng pakastahan. Mga November born po ang ating mga palakihing ito. So by July at saka natin isasama ang bulugan para 8 months old. So ito po ang kanilang magiging temporary house habang ating pinalalaki pa. Yung kabila naman po ay lalagyan natin ng mga susunod na awatin pagkakaunti lang ang ating kailangang awatin. Ang gagawin lang po naming magkaiba dito, mas mahaba itong magiging pakainan natin dito sa isang kulungan, pero mas magiging makitid po siya. Mahaba, makitid, pero mas malalim po ang kainan. Ito naman po ay malapad siyang kainan at titignan po natin kung alin ang mas magiging madaling i-maintain at yung mga susunod po nating pakainan ay yun na ang ating gagawin para po magka-standard na tayo ng mga gamit. So tawid naman po tayo sa ating mga inahin. Ito po ang ating breeding pen number 1. Nandito po ang matatanda nating inahin. Yan. Iba po ang size ng ating mga biik. Ito po ang ating pinakabatang inahin dito, si Uban. Nakaanak na rin po siya. Yan po, bilog na bilog naman ang kanyang mga kulig. Yung mga mas matatanda po nating biik dito, malapit na nating turukan ng hog cholera at iwawalay po natin. Nasa mid po yung biik na yon, siya yung narinig niyong naubo. Ito po ang ating bulugan, si Mr. Third, Mr. Kamot, na Kamot Third. Nagroronda po siya, binibisita ang kanyang mga inahin. Pero dito nga po ay malapit na tayong mag-out. May isa-isahin po namin ang pagkakal ng mga inahin. Hindi na po ako naghanap ng buyer ng kal. Pang-ulam na lang po ang gagawin namin sa mga inahin na kailangan na nating ikal. Meron po talagang hindi na makapag-alaga ng maayos at mayroon ding mahina ng umanak. So paunti-unti po, kakal out natin ang mga mahina ng mag-produce para po mag-improve ang ating production system. So yan po, yung mga mahina na pong umanak sa mga matatandang inahin ay atin ng minamarkahan para po tanda na nila Mar. At bago po makastahan uli ay iwawalay na namin. So pinakauna po nilang i-out yung matanda na dadalwa ang nabuhay na biik. Napakainit po dito kaya kita na tuyong-tuyo ang ating lupa.
So yun pong ginagawa nating kulungan na naipakita ko, ganyan po ang gagawin nating painuman para po madaling maabot ng mga biik. So yan po, puro nasa lilim ng mga inahin, gawa po ng napakainit nga ng panahon. Di ka naman inaano, makikidaan lang. So, silip naman po tayo sa pen number 2, yung ating mga mas batang inahin. Ito naman po yung ating mga dumalaga na pinakakastahan na. Yan po ang ating pinuprove na bulugan. Masipag naman po siya, nilalapitan siya ng mga inhit at kanyang sineservisyohan. So anim po yan. Pag po talagang hindi na nag-reheat, ay itatawid na natin dun sa breeding pen number 3 sa may likod. Naayos na po namin yung bakod nun. Nasabugan na uli ng apog at asin at naayos na rin po yung paliguan. So habang mainit po panahon, ay dun muna sila mapapalagay. Yung pong anim pa natin na nandyan sa silong ng building number 2, ay isasama rin po natin sila matapos pong mapakastahan natin. Ang kakasta naman po sa mga anim nating dumalagang ito ay yung isa pa nating bulugan na kulay itim din na dito po nakatali. So nandito po sa loob lang yung ating anim na mga dumalaga. Ito po ang mga pinakabata. Doon po sa silong yung iba. April po, pakakastahan na natin ang mga ito. So wala po tayo ng pakakastahan ng May at June. July po yung kasunod ng mga dumalagang ito. Ito po yung gagamitin natin bulugan, Junior Borden. Hindi pa rin po proven. Yan po siya. So susubukan po natin kung ano ang kanyang ilalabas na mga biik. So pasyal po tayo sa ating mga batang inahin. Ito po ang pen number 2. Yan po yung mga naunang umanak na inahin, namamayat na at malakas dumede ang kanilang mga biik.
So mas productive po yung mga inahin natin dito, gawa ng mas bata sila. 5 po ang pinaka kaunti sa kanilang mga biik. So sa akin po, yung 5 to 6, okay na yon. Mas marami naman po yung nag-8 to 9 din sa kanilang pag-anak. So yan po ay next week. Nakaschedule na po natin gawin yung mga yan. Yan po ang ating mga bagong biik. So next week po ay kapon, disinfect, ay disinfect. Kapon, bakuna, at Respisure. Ay Respisure po at ivermectin. Sorry po. Yan. Buo po ang barkada ngayon. Ito po ang ating mga dumalaga. 5 sila. Yung pong may brown ay nag-reheat. So nakastahan na po uli nung bulugan natin dito. Yun pong QB Cross Pampanga Native. So nag-reheat po yan. Ito pong tatlong itim ay nakastahan din ng ating QB Cross Pampanga Native. Yung pong isang itim na may band ng puti, ang nakakasta po doon ay yung isa nating batang bulugan. Kaya po yung mga anim nga dito, susubukan naman natin yung isa. At pagkatapos po, yung pipiliin na naman na doon sa mga una kong pinakita, yung una pong bulugan ang aming gagamitin uli doon dahil kakaunti pa lang po ang nakastahan nun. Bali tatlo po ang nakastahan, yung isa nga ay nag-reheat. So yung po si Batik, malaki na rin ang tiyan. So di na po magtatagal yan. Malapit na rin pong aanak uli si Batik. Yan po ang ating mga inahin. Nakasilong po dito sa lilim ng balete. At dito po sa isang pen natin, nag-iisa si Puti. Gawa po ng naging suspect nga natin si Puti na kumain ng biik. Pero dito naman po, dahil nag-iisa siya, magaling po siyang mag-alaga sa pito niyang naging anak. Yan po si Puti, hindi na ako papasok papunta sa kanyang kinalalagyan.
So yun po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Hihinto po muna ako ng pagbabahagi ng mga nangyayari dito sa farm. Gawa po ng kakaunti ang ating alaga ngayon. Wala po akong maraming maipakikita sa inyo. Pag po nakaanak na uli ang ating mga alaga at naayos na namin ang aming mga kulungan, ay muli ko pong ipagpapatuloy ang ating pag-share ng mga videos at mas marami po kayong mapapanood. So hanggang po sa muli, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.